Ayun, magandang araw sa inyo mga kaubas. Kumusta kayong lahat? Ngayon naman, ang babahagi ko sa inyong video ngayon ay tungkol dito sa aking dalawang seedlings na halos uh, mamamatay na siya dahil napabayaan at uh, hindi na ito nadiligan, na stress, kaya siya ay uh, nagkaroon na ng sakit, nagkaroon ng fungus, powdery mildew. Ayan, kung mapapansin nyo, yung kulay puti na yan, yan ay powdery mildew. At ito ay halos mamamatay na siya mga kaubas, pero kung mapapansin nyo dito sa kanyang talbos ay kulay green pa yung mga dahon. Ayan, may mga bagong sanga pa, pero uh, matindi na yung kanyang sakit. So ang gagawin ko dito mga kaubas ay kung paano natin ito mapapalago uli. Kaya meron akong hinanda dito na uh, ito, uh, tawag dito fungicide. Tapos meron akong forty-six zero zero or yung urea. Meron akong eggshell. At ito yung uh, pinagbalatan ng saging mga kaubas. Ginunting-gunting ko lang. At meron tayong uh, tawag dito uh, goat manure mga kaubas. Yan. So pagsasamahin natin itong inorganic at organic dito sa uh, paso ng ating mga ubas. Yan, para siya ay lumago, mabuhay ulit ng maganda mga kaubas. So ang unang gagawin natin ay uh, para magkaroon siya ng bagong sanga na maganda. So tanggalin natin itong mga infected na dahon. So kakalbuhin ko ito mga kaubas para magkaroon ng bagong sanga at dahon. Yan. Yan mga kaubas, kasi ito, pag hindi natin tinanggal, hindi siya magkakaroon ng bagong sanga, or magkakaroon man ng bagong sanga ay maapektuhan din, mahawaan din ng itong infected na mga sanga na to at dahon. So ganyan, puputulin natin siya dito. Yan, so kalbo na siya. Uh, magkakaroon siya ng bagong sanga dito sa mga nodes na yan. So pipili ulit tayo ng magandang bagong sanga na yun yung palalakihin natin mga kaubas. Yan. So pagagandahin ulit natin ito, bubuhayin siya ng maganda. Yan mga kaubas. So itapon natin ito sa malayo para hindi makahawa ulit. Diyan ka muna. So ngayon, ang gagawin natin, mag-spray tayo ng fungicide para ma-disinfect siya.
Mamatay kung ano man yung mga bad organism na nandito. Ayan. Tapos i-cultivate natin siya ng konti. Ito kasi yung karamihan na nangyayari sa mga nakapaso na ubas. Hindi siya nakakalaki ng mabilis kasi nauubos yung nutrients dito sa paso kasi umiikot lang yung ugat dyan. Hindi siya nakakawala, kumbaga hindi siya humahaba. So kung ano yung nutrients na nandito lang sa lupa na ginamit natin ay nauubos yan. Kaya napakahalaga na magdagdag tayo ng uh, organic na materials at inorganic. Pero mas madalas dapat na gamitin natin itong mga organic pag nakapaso yung ating mga ubas. Huwag tayong madalas gumamit nitong inorganic kasi uh, mas lalong uh, magiging acidic yung itong lupa niya pag laging ginagamit natin ay yung mga inorganic. So yan. So maglalagay tayo ng, pagsasamahin natin itong inorganic at organic. So ang lalagay natin dito ay isang tablespoon na uh, urea muna, ganyan. Kailangan konti lang para hindi siya mabigla. Tagi-isa lang. Yan. Tapos maglagay tayo ng eggshell. Nakakatulong ito na uh, magbibigay kasi ito ng calcium na makakapagpatibay sa ating ubas. Yan. Pag siya ay nag-release na ng calcium. Yan. Kung yung mga pinagbalatan nyo dyan, pwede nyong ipunin. Tapos ilagay nyo sa inyong mga pananim. So ito naman yung pinagbalatan ng saging. Nagbibigay naman ito ng potassium sa ating ubas. Ayan. Tapos maglagay tayo ng uh, goat manure. So after two weeks mga kaubas, mapapansin natin ito pag nagkaroon na siya ng bagong sanga ulit ay maganda na kasi meron na siyang organic at inorganic. Yan mga kaubas. So i-update ko kayo dito pag ito ay nagkaroon na ng bagong sanga.
Yan. Kasi pag pinabayaan naman natin ito, sayang. Magandang variety ito mga kaubas, itong ubas na ito, kaya bubuhayin ko siya ulit, pagagandahin. Yan. Tapos diligan para ma-absorb ng ugat yung ating mga nilagay na nutrients. Tandaan nyo mga kaubas, pag sa ang ginamit nyo ay paso, kailangan uh, mas marami yung nilalagay nyo mga inorganic, mga manure, ganon. Yung mga urea or yung mga inorganic na mga pataba, pag naglagay tayo ay konti lang. Yan mga kaubas. So update ko kayo pag ito ay nagkaroon na ng mga magandang bagong sanga. So isa lang yung patutubuin natin dito. Kung dito tumubo at pinakamaganda, alisin din natin tong dalawang sanga na ito. Yan. So maraming salamat sa inyo lahat mga kaubas. At sana'y mapa, mabuhay ko ito ulit ng maganda. So ito na mga kaubas. Pagkatapos ng isang linggong mahigit na naglagay tayo ng mga organic fertilizer at inorganic fertilizer, meron na siyang bagong sanga. Yan. So ang gagawin natin dito mga kaubas ay pwede nating tanggalin itong isang sanga na to, kahit na mayroon siyang tumubong isa pang sanga doon, pero mas maganda ito kaya ito na lang yung patutuloyin natin na palalakihin. So dito sa isa, meron naman ito, nag-bud break na rin siya. So pwede na rin siyang tanggalin dito or dito. Pero maghihintay pa tayo ng medyo mas magandang sanga kasi medyo maliit pa ito tumubo. Ayan, so ang ginawa natin dito mga kaubas ay tinanggal ko yung mga infected na dahon, mga sanga. Infected sila ng mga fungus na uh, powdery mildew at nagkaroon na siya ng uh, sakit. So ayan, may bago na siyang sanga na malusog mga kaubas. Ang nilagay ko dito, naglagay ako ng mga organic tapos uh, urea mga kaubas. So ganun lang yung mga gagawin nyo pag ang inyong mga grapes cuttings ay nagkaroon na siya ng sakit na fungus, ang mga downy mildew at powdery mildew. Ganito lang yung gagawin nyo mga kaubas para mabuhay nyo ulit sila ng maganda tulad nito mga kaubas. So hanggang doon lang mga kaubas. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.